Tumutulak doon kung mutulak pa ba.
Ayun.
Kasi binalik ko. Oh.
Yan, ikutin mo pa kaliwa.
Di po ano yun eh. Luwagan niyo.
O, siksi, ikutin mo pa kaliwa. Sige. Hindi kaya, matigas.
Tigas.
Matigas. Asa langis?
Papa.
Langis.
Maluwag na yung ano, maluwag na yung isa, yung plastic na, yan o.
Maluwag.
Maluwag na yan.
Oo.
Ito maluwag.
Maluwag, oh.
O, sige, ikutin yung ulo. Yung isa, yan. So, wala ka nang lakas, siksi ah.
Tama. Gundi.
Malakas ka lang sa ballroom ah.
<laughs>
Wala kang plies dyan.
Saan mo ito?
Ikutin niya po.
Wala, wala na. Malakas ka lang sa ballroom pala.
Uh?
Oh, natanggal na.
O, ba't na, na sige, tanggalin, tanggalin mo rin yan.
Oh, tapos ano gagawin? Tanggalin ko? Ha?
Galing mo to.
Bakit natanggal agad yun? Makas tatalsik yan. Di, ibalik mo yung ilaw doon. Tanggalin mo muna yan. Yan, tanggalin mo yan para makita natin yung ano doon.
Oh, ganun daw.
Yan o, yan sa ilalim, tingnan mo. Ilagay, ilagay mo yung ilaw doon.
Ha?
Nako, nabaluktot man siguro yung uh, alambre.
Ayun?
Yan.
Oo, oo.
Nabaluktot?
Nahulog. Nahulog!
Anong nahulog?
Teka.
Nabaluktot yan.
Ay, hindi. Baluktot.
Eh, tuwirin, tuwi, tuwirin mo yan.
Baluktot na.
Baluktot.
Ha?
Tuwirin mo. Hindi yan matutulak kasi nabaluktot.
Ano yun lang? Ay.
Kunin mo. Ah, baluktot na. Ah, pwede kunin. Asa na yung ano, tiyanek pala. Kunin mo tiyanek.
Hindi, tuwirin mo muna yan bago mo kunin.
Alam mo tiyanek.
Hindi na mahugot pag di mo tuwid.
Baluktot pala.
Ewan nga, yan, hindi na bubuka eh. Wala ka lungnos dyan.
Hindi, tiyanek na lang.
Ay, di ka na kaya ng tsane yan.
Ay, hindi ba kaya?
Ayun.
Yan na, lum lum lumo ka na.
Nakikita mo pala.
Yan o, no, na, ano. Di.
Hindi ko mahal.
Hindi, ay lalabas yan dito. Dito, dito.
Ah, pa, pa ganyan?
Oh, dito yan.
O, ilabas mo na doon.
Ha?
May labas, hindi. Di yan may labas yan kasi baluktot.
Baluktot. Ah! Alam mo pala.
Pukpukin mo ng, pukpukin mo ng screw para matuwid.
Kompleto tayo ng gamit doon eh.
Hindi yan nalabas kasi nabaluktot. Pukpukin mo na lang screw, screw dyan para matuwid siya konti. Saka mo na palabasin. Buti bang may lungnos ka sana.
Oh,
May lungnos nga.
O sana, ipitin mo lungnos, hilain mo na lang.
Diretsuhin. Kaya ba madiretso yan?
Yung ano po,
Pwede dito ilabas yan.
Mayroon ka mga alalay, mayroon ka mga alalay dyan ah.
Ito, diretso mo daw muna yan.
ipantay niyo daw.
Diretso, hindi daw malala, makukuha yan.
Hawakan ko dito.
Hilahin mo na longnos ng ano, kung kaya ba hilahin yan doon sa palabas. Alambre lang ba yan?
Hindi, yung original yan. Gamit talaga yung...
Di ah, pa, pako lang siguro yan.
Ganun ba?
Pako yan.
Bakit hindi mababaluktot pag origi- original?
Hindi, pako lang yan, nabaluktot eh. Oh, di, hindi mabaluktot yan kung tunay yan.
Ganun ba?
Oh, payat kasi yan eh, yung tunay niyan, yung mataba.
Hindi, hindi yan makakalabas doon, ano?
Taba na.
Dito lang talaga.
Oh, dyan, tuwirin mo muna dyan.
Tuwirin mo.
Hindi, pag halimbawa ganyan, di ba, baluktot yan.
Ano?
Sundutin mo ng screw para kaya mo matuwid konti.
Oo.
Ayun.
Dukutin mo ng screw, ay lungnos doon sa loob, hindi pwede doon sa butas. Diyan, dukutin mo ng lungnos dyan. Ipitin mo. Yan.
Buti nakikita mo.
Siyempre, may kamera, kita, kita talaga yan.
Mga
Hindi siya maipit.
Ano, nadi- nadiretso na? Hindi pa.
yan.
Hindi mo man, alam yan. Dapat long ulit.
Yeah, pag, pag naipit na ng lungnos, pag naipit yan, hilain mo na lang.
Ah, oo. Hilain mo daw. Na, nahawakan mo na?
Hinihila ko, hindi ano. Opo.
Hindi kasya?
Sige, hilain mo. Baka kaya hilain. Sundutin mo ng ano, sundutin mo ng screw para lumabas. Tuloy. Malapit na.
<laughs> O, pagkatapos, bisita ka yata. Pagkatapos, eh, pasok ko na, eh, balik ko na ulit.
O, tuwirin mo muna.
O, sige. O, sige na, may bisita ka yata.
Wala, wala. Sige lang. Eh, paano matuto kung paano ibalik yan kung wala tawag?
Nahawakan mo na?
Hindi ba matanggal?
Ano, tuwid ko, ang ano, mabig,
Patay tayo dyan.
Tigas.
malakas, tigas.
Ay, yung ano. Ikaw nga din dito.
Kailangan ng malaking
Malaki, ikaw nga. Hindi kaya ni Syra.
Ito,
Hanap ka na ng ano ah, backup ah.
<laughs> ito tuwid yun yung ano, yung yan oh, yan, ito turo, ito tuwid yan kasi nabaluktot yan. <laughs> Ano bang maliit? Ano, yan ang ulong sa pinakamaliit?
Ano na wala yung long nose ko.
<clears throat>
Sa, sa Mindanao na wala yun.
Di, diretsuhin mo nga daw yan. Tapos ilalabas dito yan. Kasi nabaluktot pala. Ano pa naman yun? Bakit oh, baluktot pala yan? Tuyo, tuyo pa. Tawa ka mo din sa yan.
Hindi, pwede naman.
Kasi bubuk ko nga dito eh.
Ito po kami.
Pwede naman hindi nyo ilabas yan. Kung kaya nyo tuwirin dito sa loob.
Oo.
Huwag nyo.
Ayaw nga.
Kaya?
Pwede man ah.
Hindi po ayaw matanggal.
Diretso na sa butas yan.
Baka kaya diretsuhin dyan sa loob, doon na lang. Para di, huwag nyo na lang ilabas.
Ay, pa tama nga. Pako nga ang nilagay.
Oo, pako yan kasi nabaluktot. Na, natuwid na.
Di ba? Nakakabili ba yan? Ng original?
Ah, wala. Wala kang mabiling ganyan.
Ah, ganun ba?
Palitan mo lang yan ng pako nga medyo mataba dyan.
Eh, eksakto lang.
Oh, yung mapayat kasi yan eh. May nabaluktot yan eh. Yung sakto lang dyan sa butas. Maliit siguro yan.
Aywan ko ba? Kasi pag, pag di, hindi maayos yan, hindi matino, ah, hindi matino kung ano, no, tayo.
Ikot na.
Hindi naman, matino naman. Oh. Matino naman, basta di lang siya bumubuka. Ma
Ah, pwede.
Na. Oh.
Oh, pabunot pa.
One,
Diretsahin mo na.
maliit yan, pa pako.
Pa, pako ka.
dos por dos.
Dapat may mataba pa sana dyan konti. Maluwag ba doon sa butas yan? Ma masikip.
Tama lang. Sakto lang, di ba?
Opo, sa
Sakto lang, may bago bang pako?
Tuwirin mo na lang yan.
wala po ng cam. Opo.
Mayroon pa bang mas mataba dyan na bakal?
Malambot, no? Malambot siya.
Malambot to. Pwede dito asero. Hindi yung ano, stainless.
Pwede sana kung mayroon. Eh, wala siguro. Sige, balik mo na lang.
Balik na.
Wait lang.
Oo, kasi natu natuwid na eh. Maluwag ba sa butas yung ano, pako?
Sakto lang.
Ramdaman ko.
Sige, tulak mo. Pasok mo na.
Sakto-sakto lang.
Sakto lang.
Sige, iata, taas mo na yung ano, pot kung mutulak na. Mutulak na siya?
Oo.
Mutul mutulak na.
Teka.
Oh, mutulak na yan.
Oo, tumutulak na.
Parang tabing.
Sige, sige. Para tabingi.
Sabi ko,
Ituwirin mo, sikotin mo.
Ito. Ito. Tingnan niyo. Or normal po yan.
parang mababa yan ah.
Yan, no? Parang mababaw.
Dapat ganyan, ganyan.
Alin? Alin doon?
Yun, no?
Ito, ito, ito. Ito?
Opo. Yun, no?
Yan, dapat nakataas, nataas, dapat naka, ano yan.
Eh, may,
Gumagalaw kasi yan pag nakalifter eh. Maluwag yan, tayo.
ayan. Ayan oh.
Baka sige, pag lumagpas yung pako doon sa may taas, ah, mabaluktot ang pako niyan. Higpitan mo daw yung ano.
Ay, hindi po malakas.
Di ako okay na.
Higpitan mo daw yung, higpitan mo yan sa likod. May tornilyo sa likod, oh, higpitan mo. Lilikod ng makina. Ay, luwagan mo konti. Diyan, diyan yung tornilyo dyan. Yan, yan.
Ito.
Yung sa taas pa, sa taas konti, isa pa. Yan, yan.
Ito.
Oh, yan, yan, yan.
Wala.
Ito.
Oh, yan, yan.
Wait.
Di ba, tingnan mo, nakatagos yan doon sa ano. Yan, yan.
Ito.
Asa?
Ito, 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 ito.
Yan, tornilyo dyan. Yan, yan.
One.
Ito?
Oo.
Yan.
Wala naman tornilyo.
Tagos ba daw? Tingnan ko. Oh, tago, tagos ba dito sa ano, kabila?
Ganun po yan.
Ay, oo.
Tagos yan?
Oo. Oo.
Apo.
Oo.
Sige, ikutin mo daw.
O, saan ba punta? Papaloob?
Pa, pakaliwa. Paluwag, paluwag.
Ano? Nakapix na kasi.
Hindi, sige lang. Ikutin mo lang paluwag para umigpit yung ano. Umihigpit yung lifter para hindi gumagalaw-galaw.
Ay, si Papa na maliit. Parang,
Eh, hindi kaya yan.
di po. Parang pag ganun, no? May malaking ano, taba pero mapayat.
Ayun.
Tsara, hindi nga. Naikot niya na.
Hindi. Ano, walang, walang screw na maliit.
Anong isuro maliit?
Maiksi ang hawakan. Ay, pwede pala dito, oh. Meron na.
Tsara.
Yan. Dito ka, oh. Dito, oh.
Mahirapan?
Ano, ano? Para saan?
Maluwag.
Baluwag.
Pag ganon?
Hindi, pakabila.
Maluwag, oh. Papunta rin, pa, pa ganon.
Pag ganon?
O, papunta doon sa kabila doon.
Maluwag. Eh, sa kabila.
Kanan.
Diyan, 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 diyan.
Ah, sa sikipan.
O, para, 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 para. Baka masyado masikip.
Ha?
I-lifter mo daw. Tama, tama na, tama na.
Try niya.
Oh.
Yan.
Tama na.
Try niya po ulit. Yan na po.
Ayan, hindi na ganun gumalaw. Sige, tingnan mo yung ano, tingnan ko yung alambre, yung ganina, tinusok mo. Yan. Sige na, galawin mo daw.
Ano, nagpapump na.
Diyan lang, tana, tingnan ko muna. Diyan na. Huwag mong galawin yung ano, kamera.
Huwag niyo pong galawin daw to.
Camera daw.
Sige, kaya, kaya tulak mo daw yung alambre.
Ah, camera.
Ayun.
Mutulak siya?
Oo, tumutulak na.
Ah, sige, pwede na yan. Sige, balik mo na yung ano. Balik mo na yung spring dyan.
Ito, ito. Ito, ay! Hello?
Yung spring, balik mo.
Alin ba ang ano dito?
Ay, ayan, yan, yan, yan.
Ah, ang sa itaas yun, ay.
Ganyan.
Yan, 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 yan. Bakit yung nakatorilyo dyan sa taas, yung plastic, baka walang thread dyan, natanggal, bunot mo na agad eh.
Meron.
Ay, bakit nabunot mo agad kanina?
Si Papa po yung nagbunot.
Yung plastic ito, oh, ito.
Sige, ikutin mo. I- Idiin mo. Kanino kamay, kanino kamay yan nagdiin yan?
Ako nga po.
Sa'yo yan?
Alin?
Yung kamay, sa'yo yan?
Sa apo ko.
Yung isa, yung kanina.
Opo, sa kanya.
Sa akin.
Ayun pala, kulubot-kulubot yung kamay mo eh.
<laughs> Grabe ka naman.
Bawak nga po. Bawak po camera.
Sinasabi mo talaga ang totoo, ah.
Bawak camera.
<laughs>
Ang linaw, ang linaw ng mata mo.
Mm, malinaw na yung kamera, <laughs> malinaw. Yung,
O, paano na ito? Tumatalsik.
yung idiin mo nga kasi tumatalsik no, wala, idiin mo pa. Patingin niya, patingin.
Oh.
Sige, isa ka doon pa. Eh, mahinang, mahina ka palang nilalang.
Tayo.
Ayan, yung anak ko na lang.
Sige, yan, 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 doon pa. Idiin pa. Dalos, dalos three na siguro yan.
Eh.
Eh, ito yung iikot ko, no?
Hindi ito ang itataas, eh, ibababa mo yung lower.
I, i, ita, itaas mo muna yung, itaas mo muna yung plastic para mabaon.
Oo.
Itaas mo muna yung ano.
Yung isa ba, yung plastic na ano, maliit, yung nakabilog dyan.
Oo.
Yung bilog doon, taas muna. Tapos i, ano,
O, sige, idiin mo. Tapos i- ikotin mo.
daw.
May thread pa yan sa ibabaw siguro. Baka yung sa baba, wala na, lost thread na.
Aray, aray.
Yan, yan. Kapit na.
Ano?
O, tama na yan.
Kunti pa, ano?
Tama na yan, basta di, di na mahugot.
O, eh, pa pasok ko na ito.
Pa.
Hindi pa sa...
Paso, mahaba masyado yan.
Mahaba daw masyado.
Masyado bumaba ito.
Oh. Ah, grabe kahaba naman yan.
<laughs> Grabe daw.
Sige, ilagay mo daw, ilagay mo daw. Oh, tutulak na agad dyan. Oh, idiin mo. Oh, tutulak na.
Mahaba nga.
Oh, bumuka na. Tulan mo.
Gaano, gaano ba kalaki ang ano, ang ilalagay diyan dapat?
Palabasin mo lang mga one fourth siguro.
One fourth daw.
Putulan mo ng
Ah, straight na kasi dito. Kaya dyan, ano, uma- humaba.
Eh, ako yung malaki.
putulan mo kasi
Opo.
putulan mo yung alambre kasi pag diin mo, bubuka siya. Yan, tirahan mo lang na, idiin mo muna yung ano, ipasok mo yung alambre, ipasok mo. Pasok mo muna doon.
Ano daw? Dito, dito, dito.
Dito?
Di, ipasok mo dyan. Tapos, tir- tapos tirahan mo ng mga, ano ba yung mas maliit pa sa one fourth?
Dyan? Ah,
three eight.
O, di, mas mal, basta yung matira dyan sa galing dyan baba, baba ano pa? Sa baba pa.
Kunti lang.
Oh.
Ganyan na, ganyan na. Ganyan.
Ah, mataas yan. Sige pa, bababa pa.
baba.
Ganyan.
Sige pa.
Baba pa.
Baba pa, baba, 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 baba pa.
Three eight na. Ang one four.
Baba,
Mga one fourth pa pababa. One fourth.
One four. Tanggalan mo nga ito.
baba pa daw.
Sukatin mo doon, baka ma masobra sa putol yan.
Bukatin daw dito. Dito niyo na papasok kasi putulin dyan.
Bawasan mo ng ganito.
Buti masipag yung mga, buti masipag yung mga apo mo, di na damayan ka diyan.
Bawas.
Kasi kung, kung, kung pero pag ako siguro,
Siyempre, kulang na paningin eh.
Hindi, kailangan pumasok.
pag siguro ako ang, ang ako ang apo mo, ha, di na kaya layasan na kita diyan. <laughs> Magsil mag, magsilpo na ako agad.
Oh, tumasik.
Ilagay mo
Yan.
Nasobrahan yata.
Tama na po.
Sige, itry mo lang kung hindi ba siya bumubuka. Mahaba pa yan.
Tama.
Mahaba pa daw.
Ang laki oh. Ang laki ng binubuka.
Mahaba pa nga.
Mahaba pa daw.
Mahaba pa yan.
Hindi, hindi lumalapat dito.
Tama ba?
Hindi na lumalapat sa ano. Bawasan pa konti lang. Pinakakunti.
Dapat nakalapat sa makina talaga.
Hindi pa.
Oh. Bawasan mo pa. Ay, pwede naman yan. Sige, eh, ano mo, higpitan.
Tama na kasi may bakal na naka, ano, nakalapat na talaga.
Saan?
Ay! Nakalapat na.
Sige.
Mag-isa na ba po yun?
Kasi may bakal.
Ilagay mo na ito.
Ah, okay, okay.
O, ikaw na. <laughs> Hindi ko makita. Ay, thank you, Jan Jan. Thank you, thank you.
Sandali lang. Wa pa nga.
Bye.
Hindi, hindi pa nga tapos eh.
<laughs>
Ilagay mo na yung tornilyo. Di mo na may balik yung tornilyo.
Hindi ko nga makita.
O dyan, magaling ka lang doon sa paikot-ikot ah.
Oo.
Hindi ka na magaling magpaikot-ikot ng tornilyo.
<laughs> Kailan ano? Pwede na eh, malakas siya. Yan.
Huwag mong idiin.
Sabi ko,
Higpitan mo.
naikutan mo na?
Apa.
Mubuka na, mubuka na.
Ano?
Apa.
Bumubuka na. O, oh, ang laki ng buka.
Grabe.
Ano?
Eh, i-distansya mo yung ano kasi malaki masyado buka. Eh, uro mo konti palabas yung ano. Tension.
Ito?
Matuhog yan pag ano.
Yan. O, sige, tuloy mo na. Happy ka talaga doon sa probinsya mo, ano?
Ha?
Ang saya mo talaga sa probinsya.
Nagkita pa naman kami ni, ni Guides.
Wah, ganun ba?
Hindi kita natawagan eh.
Eh, okay lang.
Kalimutan. Na, isang, isang beses lang kami nagkita. Anak ng tinapa.
<laughs>
<laughs>
Dito, oo.
Dogay na sa Manila. Tunto lagi hapon.
Saan to paghihapon? Di ba?
Sino yung kamay dyan na masyado kulubot na? <laughs>
Eh, Diyos Ginoo, huwag mo na itanong. Grabe ka talaga.
Oo na na haplas yung mga pangherbal. <laughs>
<laughs> Ganyan talaga yan eh. Dalaga pa ako, ganyan na yan. Ano?
Yan, luwagan mo muna dyan, luwagan mo yung tornilyo dyan, tapos hilahin mo papunta sa'yo konti. Huwag mo ilapat, huwag mo idiin masyado sa loob.
Asan na? Asan?
Yan.
Ano na nga?
Si luwagan,
Ano na yun? Ito?
luwagan mo yan, tapos yan, hilahin mo papunta sa'yo konti.
O ito? Ito?
O, hindi mo hilahin, hilahin mo buong tensyon niya, huwag mo idiin masyado.
Hilahin niyo daw.
Kay malaki yung buka pag nag-lifter ka.
Oh.
Huwag mo ba isagad masyado idiin doon sa loob. Yan, yan.
Oh, sige.
Hilahin mo muna, nahila na yan.
Okay na. Nahila ko na yan.
Basta hindi sagad. Bay mo, mo tuhog yan.
Okay na.
Sige daw, lagyan mo daw.
Kaya, kaya ko, kaya, kaya ko na yun dito. Yung loob lang hindi ko kaya.
Hindi yung ano, hindi yung ano, yung pagsagad ba paglagay ng tension, pagsagad. I-atras mo konti yung tension niya.
Ah.
Hindi luwagan.
Ito, ito.
I-atras pa konti, atras.
Dito?
Oh, papunta dito. Yan, yan, yan. Huwag mo sagad ba? Sagad yan. Atras mo konti. Ayan.
Oh, inatras ko na.
Sige, higpitan mo yung tornilyo.
Higpitan mo na.
Okay.
Para para hindi
Kailangan mahigpit po.
Oo.
gano lumaki yung buka.
Okay. Ano?
Oh! Oh, tayo na. Nahigpitan.
Ano ngayon na?
Ayun na, gumalaw. Oh. Oh.
I-lifter mo.
Ay.
Ah! <laughs>
Ayan.
Hindi hindi talaga gumagalaw yan pag nahigpitan yung tornilyo.
Ayan na, malaki na ang buka.
Anak ng tinapa talaga. Oh.
Ano, ano?
Hindi talaga gumukbo. Hindi na talaga magalaw yan pag nahigpitan yung tornilyo doon sa loob. Sige, higpitan mo na yung tornilyo todo.
Wait lang po, natanggal.
Natatanggal nga eh.
Ano natanggal?
Oh, tingnan mo.
Diyan.
Hindi, binuksan ko ulit.
Na.
Oh.
I, ba, isa, isa, i, mo sagad tapos atras mo konti. Sa, yan, sagad, atras mo konti.
Sa, sa,
Yan, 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 yan. Sige, higpitan mo na yung ano, tornilyo.
Higpitan mo na.
okay.
Huwag mo na luwagan.
Ayaw.
Kasi hindi mo.
Ay, oo, ayos na.
Higpit na.
Bakit? Oo.
Lifter mo daw, bubuka ba?
Okay.
Ayan, bumuka na.
O, sige, pwede na yan. Sige.
Ano?
Sige, tira na. O, sige na, salamat talaga.
Ayos na.
Ayos na.
Mm, sige.
Pero, kaya ko na ayusin ang tension yan.
O, basta, ganun lang gagawin.
Nakakainis ka, ayaw mo na ng... Ay, hindi ka na talaga nagsiservice?
Hindi na, matanda na ako eh. Bye-bye.
Maraming salamat talaga.
O, sige, sige, no problem.